Magluluto po ako ngayon ng polvoron. Ito po ang mga kailangan. 1 kilong harina, 250 grams na skim milk. Hahaluan ko din po ng powder milk na ibang brand. 100 grams na powder milk, sugar, 250 grams na sugar, butter, 200 grams na butter po, saka itong cheese. Yan po ang pinaka-flavor niya. Initin po muna yung kawali bago ilagay yung harina. Pag mainit na po yung kawali, pwede na po ilagay yung harina. Ayan. Haluin lang po ng haluin hanggang malaluto siya, matusta na yung pinakaharina niya. Mahina lang po yung apoy. Ayan, ganyan lang po. Low heat lang po. Ayan, 30 minutes ko na po itong hinahalo-halo. Tostado na po ito, pwede na po ito, luto na. Patayin ko po muna yung apoy para mailagay ko yung ibang mga sangkap pa. Patayin po na apoy, ilagay ko po itong skim milk. 250 grams pong skim milk to. Saka po dadagdagan ko ng ibang powder milk, mga 100 grams siguro. Ay, 150 grams po. Yan. 150 grams na powder milk, saka po itong 250 grams na sugar. Haluin po muna mabuti para po ma-mix combine po yung sugar saka yung harina at yung milk powder habang patay po yung kalan. Pagka po okay na yung ano, at alam niyo na, ano niyo na po na nahalo na siya maayos. Ayan, sisindihan ko na po yung kalan. Sa mahina apoy lang din po ulit. Lulutuin ko lang po sandali yung gatas. Haluin ng haluin para maluto rin po yung gatas. Kaya rin po niya, pwede na pong patayin yung apoy para po hindi masunog yung nasa ilalim. Lagay na rin po yung margarine or kung may butter po kayo, butter. Pwede po. Ayan. Haluin lang po. Pero nakapatay na po yung apoy niyan. Haluin lang ng haluin hanggang magkaayos-ayos sila. Tapos po, ilagay na rin po yung pinaka-flavor niya, itong cheese. Pwede po kayong gumamit na kahit na anong ano, pwede flavor, peanut or cookies. Bahala po kayo kung ano pong gusto niyo. Ito po kasi gusto ng mga anak ko, cheese flavor. Kaya po ito lagi akong ginagawa. Sarap din po ube. Kaya rin pong haluin ng haluin at na ano na po yung margarine or butter. Nahalo na siya mabuti. Saka po yung flavor niya. Tapos pag lumamig po, pwede na siya ibalot. Kaya lang po, ala po akong nabiling pambalot. At malayo po palengke dito sa amin. Kaya po hindi agad ako nakakabili. Kaya mamaya ko pa ito mababalot. Pwede naman po, ayan o. Ganyan lang po. Didiinan. Oops. Ganyan po.
Oh, di ba? Pwede na pong pantinda yan. Malaki po tubo dito. Kaya po masarap magtinda nito. Kaya lang, nakakangawit pong maghalo. Ayan, oh, sarap. Cheese flavor. Yung cheese nga po pala inilagay ko dito is kalahati po ng 430 grams. Yung pong malaking cheese, yun po ang inilagay ko flavor dyan. Almost 200 grams po. Thank you for watching.